Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Guys, sa video natin ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-repair ng mga crack or hairline sa inyong mga drywall tulad ng nakikita nyo. Ipapakita ko sa inyo ang preparasyon hanggang sa umabot na tayo sa finishing. Guys, minumungkahi ko sa inyo na panoorin mo hanggang dulo upang wala kang ma-miss or bawat detalye ng ating gagawin ay magawa mo. Kasi kapag hindi ito nagawa ng tama, magkakaroon ka uli ng problema pagdating sa finishing.
Aray ko!
Kaya tara guys, samahan nyo ko at magsimula na tayo kaagad! So guys, ang unang proseso na gagawin natin ay kumuha ka ng grinder. At pagkatapos yung pinaka-hairlines niya ay hiwain mo. Hindi kasi pwede na basta na lang ito kukutkutin lang at pagkatapos mamasilyahan, tapos paprimer rin, lalagyan ng primer, tapos ipipinis, ay sigurado magkakaproblema ka uli.
Oh no!
Pero sa prosesong ginagawa natin na to, ay sigurado hindi na ito magkakaroon ng hairlines. Basta siguraduhin lang na hindi naman masyadong malaki yung gagawin nating hiwa doon sa ating drywall. Bali, mag-ingat ka rin kung sakaling ikaw ay gumagamit ng grinder, lalo't kung ikaw ay bago pa lang. Siguraduhin mo lang na naka-off ang grinder na hawak mo bago mo to isasaksak. So, okay. So, ganito lang ang gagawin yung layo o yung pagitan ng ating drywall kapag hiniwa nyo. Yang ganyang nakikita nyong espasyo na yan ay sapat na. So, next procedure na tayo guys.
A few moments later.
So, ayan guys, so pakita ko lang yung na-grinder ko na drywall. Bali, hindi naman masyadong malaki yung hairlines niya, kaya hanggang dun lang ang ginawa kong paghiwa. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung anong gagamit nating pangmasilya. Epoxy, concrete epoxy A at concrete epoxy B na HB.
1 hour later.
So guys, maghalo na tayo ng ating Pioneer Pro Concrete Epoxy A and B. Sa paghalo nito guys, ito ay 1:1 lang. So ibig sabihin, kung gaano karami ang letter A, ganon din karami ang ilalagay mo na letter B. At saka tansyahin mo na rin guys ha, kung gaano ba karami yung magagamit mo lang, eh wag mo nang hanggang doon lang muna ang iyong titimplahin. Saka pag kukuha ka ng concrete epoxy dyan sa galon, eh kailangan magkabukod yung kanyang stick. Kasi pag hindi magkabukod dyan, yung gagamitin mo sa letter A, gagamitin mo sa letter B, may maiiwan doon na A, doon sa B, eh, kasi malayong tumigas, sayang naman.
Oh no!
So pag hinahalo nyo na to, tignan nyo lang maigi kung ano ang magiging kulay niya. Pag nakita nyo even na ang kanyang kulay, ibig sabihin nun, pwede na itong ipahid tulad ng nakikita nyo.
A few moments later.
So guys, sa paglalagay ng concrete epoxy ay kailangan makasigurado ka na yung pinakagap niya o rin bang hiniwa natin ng grinder ay kailangan siyang punong-puno. Ngayon, yung mga makikita nyo na excess o yung mga sobra dun sa gilid ng gap na yan, ay kailangan tanggalin nyo rin. So pagkatapos na makasigurado na na okay na, kumuha kayo ng masking tape. Kasi guys, itong concrete epoxy, ito ay unti-unting lumuluha or tumutulo. Kaya sa pamamagitan ng paglalagay ng masking tape, hindi na ito tutulo or luluha man lang. So basta kailangan makasigurado ka na yung ilalagay mong masking tape ay nandun sa pinakagitna yung ating inilagay na concrete epoxy. Pagkatapos nun, hagurin mo ng konti upang kumapit yung ating masking tape doon sa inilagay natin na concrete epoxy. Guys, ipapakita ko sa inyo ha. Kailangan tulad ng ganito ang diskarte. Ayan, pansin ninyo, nasa gitna ng masking tape yung inilagay natin na concrete epoxy. Bali, hanggang dito na lang ipapakita ko sa inyo para hindi na rin masyadong mahaba ang ating video. Ipapakita ko na lang sa inyo mamaya pag nalagyan ko na ng concrete epoxy at nalagyan ko ng masking tape yung ating ginawang hairlines or crack na yan.
<laughs> Yeah, boy.
So ayan guys, so pakita ko lang sa inyo. Ayan yung nalagyan ko na ng concrete epoxy at nalagyan ko na rin siya ng masking tape. Bali, mag-iintay lang tayong matuyo yan ng husto bago natin tanggalin ang masking tape na yan. Mas makakabuti kung mag-intay tayo ng 12 hours or halimbawa nilagay mo ito ng umaga, kinabukasan mo na tanggalin yung masking tape para sigurado ka na tuyong-tuyo na yung ating nilagay na concrete epoxy. So mag-intay lang tayong matuyo yan guys.
<laughs> Yeah, boy.
So guys, ayan na, nag-intay tayo ng kinabukasan at tanggalin na natin yung nilagay natin na masking tape. Ayan, bali dahan-dahan lang guys ha, para makasigurado tayo na yung nilagay talaga natin na masking tape ay walang maiwan dyan sa ating wall. Pag may nakita kayo na may mga butas na maliliit ay huwag niyong mamroblema doon. Hindi naman talaga natin nape-perfect yan eh. Pero may ilalagay pa kasi tayo dyan maliban dyan sa concrete epoxy na yan. So pagkatanggal na yan, yung ating masking tape na yan, next procedure na tayo.
A few moments later.
So guys, ang susunod na proseso na gagawin natin ay mamasilyahan natin ng skim coat. Bali, mag-focus tayo dun sa pinakagitnang parte, yung nilagyan natin ng concrete epoxy. Kasi may mga butas-butas yan, di ba? So bigyan nyo ng pressure para makapasok ng husto yung skim coat doon sa mga butas-butas doon sa ating gap. Saka kailangan manipis lang ito. Hindi kasi pwedeng kapalan ito kasi repair na ito, may dati ng masilya yan. Pag napasobra tayo dyan, magkakaroon niya ng bukol or yung parang hams. Bali, dalawang beses natin gagawin to. Basta manipis lang ang gagawin yung pag-apply ng skim coat.
Hour later.
So guys, ayan yung naging resulta ng pag-apply ko ng dalawang beses na manipis ng skim coat. Iintayin lang natin siyang matuyo. Pagkatapos, liliyahin natin siya. So mga 2 hanggang 3 oras bago natin siya liyahin guys.
3 hours later.
So guys, bali naghintay ako ng kulang-kulang 3 oras para siguradong tuyo na skim coat. Pagkatapos, simulan natin liyahin. Kung meron kayong sanding machine, mas maganda yon. Pero kung wala naman, kuha kayo ng kapirasong kahoy tulad na nakikita nyo. Tapos lagyan nyo ng liha. Ang ginamit ko palang liha dito ay 220 grit na liha. Pagkatapos nyo magliha ng ganito, linisin nyo ng brush or kaya ng walis tambo yung mga alikabok na nanggaling doon sa skim coat. Hindi ko na ipapakita sa inyo yung buong pagliliha nito para hindi na rin masyadong mahaba ang ating video. So next procedure na tayo guys.
A few moments later.
So ayan guys, oh, yung resulta ng ginawa kong pagliliha. Pagkatapos nun ay nilinisan ko na rin siya sa pamamagitan ng walis tambo para mawala yung mga alikabok na nanggaling doon sa skimcoat. Pagkatapos niyan, lagyan na natin siya ng primer. Bali, ang ginamit kong primer dito ay Boysen Flat Latex. Ang papahiran natin ng primer ay yung may masilya lang. Bali, hindi ko na rin ipapakita sa inyo ng kabuuan para hindi na rin masyadong mahaba ang ating video.
1 hour later.
So, ayan guys, oh, yung natapos ko, yung ginawa kong paglalagay ng primer. Kung mapapansin nyo, medyo marami siya, no? Kasi yung iba dyan, wala nga siyang skim coat, pero may mga dumi rin siya. Kaya dinamay ko na rin siya sa paglalagay ng primer. Ngayon, naghintay akong matuyo yan. Pagkatapos nun, ipinasa liha ko siya. At ang susunod na gagawin natin ay lalagyan na natin siya ng top coat. Ay sorry, nagkamali na naman. Ang gagamitin natin ditong pan top coat ay semi-gloss. Ayan, may kulay ang ginagamit natin ngayon. Bali, ang lalagyan mo lang muna ng top coat ay yung may primer lang muna ha. Yung may primer lang. Pagkatapos niyan, i-double coat nyo. Pero bago kayo mag-double coat, ay maghintay kayo ng mahigit 2 oras para siguradong tuyo na yung unang pahid nyo ng top coat. Ngayon, kapag nakapahiran nyo ng 2 beses ng top coat, maghintay uli kayong matuyo. At pag nasiguradong tuyo na, saka nyo bubuuin yung buong ispa na yan. Kasi pag hindi nyo ginawa yon, magbabakat yung bagong pahid ng top coat doon sa dati na. Kaya kailangan buuin nyo yan para maging mas magandang tignan yung ating pag-finish. Guys, hindi ko na ipapakita sa inyo ang gagawin kong pagpahid ng top coat ng 2 beses. Ipapakita ko lang sa inyo pagtapos na. So, next procedure na.
1 hour later.
So guys, ayan na ang naging resulta ng ating trabaho ngayon. Bali, 3 beses ko siyang pinahiran ng top coat. Guys, kung nakatulong naman sa'yo ang video na to at natuwa ka, baka naman po pwedeng bigyan mo naman ako ng isang like. At kung sakaling ikaw ay mayroong tanong tungkol sa ating video, i-comment down below lang guys. At kung ikaw naman ay interesado sa mga ganitong uri ng topic, mga pagpipintura at anumang kauri nito, mungkahi ko sa'yo na mag-subscribe ka sa channel na ito. Pakipindot mo na rin ang notification bell upang ikaw ay maging updated sa lahat ng mga video na aking i-upload. So, hanggang dito na lang muna tayo guys, ha? See you around!